Sobrang saya ng pagkikita ni Bingo at Caroline. Nagkita sila sa kanilang tagpuan. At akala ng mga netizen na magyayakapan dito ang dalawa. Kita ang ngiti ni Caroline na ibang-iba sa dating Caroline na masungit at hindi palatawa. Lahat ng nangyari kay Caroline ay dahil kay Bingo. Dahil since day one ay tinulungan niya talaga ito. Laging nag-aalala si Bingo tuwing umaalis mag-isa si Caroline. Paniguradong magte-trending kapag umamin na sila sa isa't isa. Yun ang hinihintay ng mga netizen na mag-inlaban na sina Bingo at Ling. At ang daming theories na mukhang si Caroline ang tagapagmana ng kanilang kumpanya dahil napaka-smart niya at napaka-bait at alam niyang i-manage ang kanilang company. Hindi tulad ng kanyang mga kapatid ay nag-aagawan kung sino ba talaga ang karapat-dapat na magmana sa kanilang kumpanya.